Isang malalim na desisyon ang ginawa ng Los Angeles Lakers nang kanilang pinili na pakawalan itong si Blake Henson sa kabila ng mataas na performance nito bilang isang shooter sa kolehiyo kung saan siya ay nag-average ng 18.5 points kada laro at 42.1% sa 3-point line, naging mahirap ang kanilang desisyon na bitawan ito. Pinagpilian ng Lakers si Henson at Armel Traore para sa posibleng pakawalan para makapasok lang itong si Christian Koloko sa kanilang roster. Sa huli, si Henson ang kanilang pinili na i-release. Ang desisyong ito ay nagdulot ng pag-aalala para sa fans ng Lakers dahil sa kakulangan ng consistent shooters sa kanilang lineup, lalo na't nahaharap sa issue ng shooting struggle si D'Angelo Russell at Gabe Vincent. Sa kabila nito, nagkaroon ng malaking improvement sa kanilang center rotation. Sa kasalukuyan, healthy sina Anthony Davis at Jaxson Hayes at ngayon ay nandyan na rin si Christian Koloko. Ang pinalakas na rotation sa center ay nagpapalakas sa kanilang depensa sa ilalim ng basket. Ngunit, ang tanong ngayon ay kung sino ang mag-step up sa kanilang shooting departments. Ang mga susunod na linggo ay magiging kritikal upang matukoy kung ang Lakers ay makakahanap ng epektibong solusyon sa kanilang shooting woes at kung sino sa kanilang roster ang magiging susunod na key player sa kanilang tagumpay. Samantala, dito naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pumayag na nga daw sana ang Los Angeles Lakers kay Dwight Howard. Naibalita ko na nga sa inyo mga tropa na kamakailan lamang nga ay naging maingay na naman nga sa social media si Dwight Howard since hanggang ngayon nga ay hindi pa rin ito nakaka-move on at gustong-gusto pa rin nga nito na maglaro para sa Los Angeles Lakers next season. Yes, tama nga ang inyong narinig mga tropa, nagmamakaawa pa rin naman nga ito sa general manager ng Lakers na si Rob Pelinka na ibalik siya sa kanilang lineup. Bagamat man nga matanda na ang kanyang edad ay sigurado rin naman nga daw na makakatulong pa rin nga siya sa kanilang mga laro, especially pagdating sa rebounding, shot blocking at depensa. Kayang-kaya pa rin naman nga daw nitong pansamantalang kunin ang trabaho ng kanilang big man na si Christian Wood next season. At simula nga nang lumabas ang ganyang klaseng balita, marami nga sa mga Lakers fans ang nag-agree na dapat na nga daw kunin muli ng kanilang team si Dwight Howard. Sa kabila nga ng edad at questionable na kalusugan at pangangatawan nito ay malaki pa rin nga ang kanyang pangangatawan. Ngunit matapos nga na kunin ng Lakers si Christian Koloko na official na naging part ng Lakers ngayong araw, sa pagpirma nito ay nalaman na nga dito na priority na ng Lakers ang mga batang big man. Kaya napakaliit na lamang nga ng chance na makabalik pa itong si Howard sa Los Angeles Lakers. Sa kabilang banda, maraming NBA teams ang abala sa pagbuo ng kanilang training camp rosters ngayon. Sa nalalapit na pagsisimula ng training camp sa susunod na 2 linggo, ilang free agents ang nagwo-workout sa iba't ibang teams upang magkaroon ng pagkakataon na makuha sa training camp. Ayon kay Keith Smith ng Spotrac, ang Golden State Warriors ay nakikipagkita sa ilang mga manlalaro para sa training camp. Isa sa mga pangalan na lumabas ay ang 5 taong NBA veteran na si Nassir Little. Ayon sa ulat ni Smith, si Little ay nagkaroon na ng workout or magkakaroon ng workout para sa Warriors, Boston Celtics, Miami Heat at Sacramento Kings. Na-i-waive si Little kamakailan ng Phoenix Suns. Ayon kay Shams Charania, noong August 21, ang Phoenix Suns ay nag-waive kina Nassir Little at EJ Liddell. Ang pag-release sa kanila ay nagbigay daan sa Suns para sa bagong roster spot at flexibility sa mga trades at signings sa season.
Ang Suns ay mag-stretch ng 3 taon at $22 million na natitira sa kontrata ni Little. Si Little ay may career averages na 5.5 puntos, 2.9 rebounds at 0.7 assists sa 237 games. Naglaro siya sa 45 games noong nakaraang season para sa Phoenix.